Mga Idol, gagawa tayo ng sukaan. Ayan mga Idol. At punta na kayo sa aking Bitin Bolt at pakipindot na lang mga Idol. Ayan. At thank you very much po. Punta kayo sa aking Bitin Bolt at pakipindot para updated kayo sa aking mga ginagawa sa araw-araw mga Idol. Ayan. Ayan mga Idol, sukaan. Maraming sili mga Idol. Oh. Marami na mga Idol. Oh. Ayan, ganyan lang mga ginagawa ko dito mga Idol pag may mga bunga na yung tanim ng kong sili mga Idol, nilalagay ko dito para sa ganun na naka-stock siya mga Idol. Mas masarap kasi yung ginawaan yung sukaan na naka-stock mga Idol, talagang manuot ang lasa mga Idol sa suka na may timpla na to mga Idol. Tinimplahan ko na to para sa ganun hindi na ako magtitimpla pag gagawa ko ng sausawan mga Idol. Ayan. Thank you very much.